Eto, uh, samantalahin na natin yung pagkakataon mga kabombo dahil uh, yan, yan yung uh, kanyang uh, kumbaga eh, nakikita uh, dito sa posibleng mangyari. Magkonsulta rin tayo sa isa pang I T expert sa pagkakataong ito. Mula naman sa Parish Pastoral Council for Responsible Voting, I T expert uh, si Ginoong Leonardo Sacamos Junior At uh, welcome to the program, uh, Ginoong uh, Sacamos, si Bombo Dennis Jamito po ito. And together with me, si Bombo Jaira Hangayo. Um, eto, take lamang ho ninyo tungkol dito sa claims ni Attorney Respicio na prone daw sa hacking and tampering ang uh, automated uh, counting machine na gagamitin sa twenty twenty-five midterm elections, uh, Ginoong Sacamos.
Kasi yung yung um, pagkakaintindi ko nung sinabi niya, no, uh, is uh, unang-una, uh, nabanggit niya na yung yung daw A C M A ay connected to the internet, no, all the time, no, or something like that, no.
Sige.
Pero uh, nag-participate kasi ang P P C R V, uh, pati ako, doon sa mga mga source code review at saka lahat ng mga mga testing na ginawa diyan, ano. Um, ang ang talagang paraan ng pag uh, pag uh, pag-operate nito, no, ang kasama kasi sa procedures ng ng uh, training ng mga electoral board, no, na you know they have to go through the printing process. Ang unang proseso kasi nila noon, hindi pa nakakonect yung A C M sa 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 any network connection, no? So hindi nakakonect sa internet yan until magawa nila yung closing process, no? Yung closing process involves first the printing ng nine copies, no? So yan yung yan yung yan yung unang ginagawa nung nung A C M, ipiprint niya yung nine copies bago pa i-gagawin sa procedure ng E B na i-plug niya yung tinatawag nilang dongle, no? Yung dongle na yun, yun yung uh, nagko-connect ng A C M uh, sa sa internet, no? Or sa sa network connection, no? Yung network connection naman, uh, secured connection naman ito kasi ito dumadaan to uh, virtual private network, no?
Opo, opo.
So uh, yung mga nakakaalam nito ng I T, ang um, virtual private network is is hindi yan hindi yan open to the public kasi encrypted yung transmission diyan, no? The only time na ma-plug yung yung dongle na yon, tsaka pa lang pwede mag-transmit yung A C M, no?
Mm, mm.
And then tsaka pa lang din na after ma-transmit yun, tsaka lang ma-receive nung tinatawag nating server, no, yung C C S server. Now, may tatlong may tatlong items siya, no, para para mabuo yung connect. Una, eh kailangan ikabit mo yung dongle para magkaroon ng connectivity yung A C M sa network, no?
Opo.
So yan yung una, no?
Mm.
Pangalawa, Yung, yung program na tumatakbo doon sa A C M, hindi yan siya magko-connect sa network hanggat hindi niya na-print yung nine copies, no? So, at pangatlo, eh, kasama sa procedure ng, uh, electoral board, no, yung, yung mga teacher, ang procedure, which is to only connect the, the, the dongle during the time na maggagawa na sila ng process nung, nung closing, no, yung pag, pag, uh, pag, pag-run ng E R.
Okay.
So ipiprint mo muna yung nine copies ng E R bago siya mag-transmit, no? So yun pong tatlong elements ang nag-, nagsisiguro sa atin, no, no, na hindi ma-tamper yung, yung or ma, maging mali yung, yung resulta ng tinatransmit, no?
Mm. Okay, so ano ho ang take ninyo doon sa apila nitong si uh, Attorney Respicio na uh, dapat daw ay uh, i-disconnect ang mga automated counting machine sa internet bago at uh, habang nagpapatuloy ang eleksyon? Base ho sa pagbabantay po ninyo, uh, nakakonect ba talaga uh, sa internet ho ito o hindi? Uh, para at least eh, malinaw lamang dahil uh, doon sa mga demonstration, eh, kabilang ho kamo kayo doon sa mga nag-oobserba at uh, mismo uh, na nag-participate na doon ho sa mga uh, aktibidad na ito ng Commission on Elections, uh, Ginoong Sacamos.
Yung sinasabi niyang nakakonect all the time, well, alam natin hindi naman, no? Hindi ko alam kung ano yung nakita niya doon sa demo, doon sa saan ba siya nanggaling. Ang dami na namin pinuntahan din, ano, as P P C R V, kasi witness kami doon sa mga lahat. Na tinignan namin yung mga, mga demo sa Metro Manila. Uh, tinignan din namin yung demo nung pumunta kami sa Jolo para doon sa mock elections na ginawa. Uh, yung procedure naman uh, is to first print the nine copies bago mo ipa-plug yung, yung network dongle bago siya magta-transmit. And pagkatapos niya mag-transmit doon, tsaka niya ipiprint yung twenty-one copies thereafter, no? So yun lang yun. So ang window lang talaga ng connectivity niya is the time that i-plug mo yung, yung network dongle doon sa A C M and kailangan i-execute ng, ng, ng E B yung, yung procedure para mag-connect siya sa network at mag-transmit. Plus, yung source code mo, yung program na tumatakbo sa A C M mo, also complies with that, no? So hindi niya gagawin yung, yung before, before ma-print yung nine copies kasi the program code itself, uh, that's what it's supposed to do.
Oo, oo.
At lastly, kahit pa i-connect mo pa man yan sa network at i-transmit mo, yung server naman sa kabilang side, no, yung pinagtatransmitan, hindi yan siya magre-receive ng, ng, ng data or ng transmission uh, before seven P M, no? So, hindi, hindi ko rin alam kung ano yung naging uh, concern niya uh, with regards to that. Yung
Uh, speaking of source code, sa source code po sa mga automated counting machines, ano po yung assurance na incorruptible ang mga ito at hindi ma-tamper ng uh, third party?
Oh, kailangan ma-print mo muna nine copies kasi nasa program yun ng, yun, sa programa ng A C M yun eh.
Mm, mm.
Kasama yun dun sa ni-review naming source code, no? 'Di ba meron tayong uh, local source code review na nangyari, no?
Mm.
Uh, simula pa nung October, November, no? So, nandun mo makikita yung code na na ang procedure niya talaga is ipiprint niya muna yun bago siya mag, mag, mag-transmit, no? So, hindi ko rin alam saan pinanggalingan nung concern na yon, uh, kung saan yung nakikitang vulnerability, no? Kasi tinignan namin yon, no? Um, diyan papasok yung, yung ginagawang trusted build, no? Kasi ganito, pagka na-review mo yung source code, uh, kailangan mong kailangan mong uh, kunin yung ang tinatawag nila doon hash code, no? Yung hash code, parang yan kung sa accounting pa, parang checksum, no?
Mm, mm.
Pero itong hash code dito uh, sa sa program or sa source code is like yung kung biology pa eh D N A yan, no? Kung kung sasakyan pa yan, yan yung body number at saka engine number ng sasakyan, no?
Mm, mm.
That means yung hash code na yan is the is the identifier of that specific program. Okay? So, yung hash code na yon na ginawa nung ni-review namin yung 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 source code, tinake note natin yung yung nilista natin yung hash code na yan, no? Yan din ang sinundan nating hash code nung ginawa yung trusted build. So, paano mo masiguro na hindi tamper yung program, no, na tumatakbo dahil sa A C M? Ko-compare mo ngayon yung hash code na hawak mo, i-compare mo ngayon doon sa tumatakbo doon sa makina na yun na hash code, doon mo mako-confirm.
Opo, opo.
Now, kung iba siya, kung iba yung hash code, then alam mo iba yung code na tumatakbo doon. So, yan yung way to control, no?
Mm.
Uh, if if na-identify mo na hindi siya pareho, eh then dapat hindi yun yung gagamitin mong A C M kasi alam mong hindi yan yung ini-expect mong program code na to.
Hmm. So as an assurance po para sa ating mga listeners, lalong-lalo na sa mga botante, lalo't malapit na rin ang eleksyon, pwede bang sabihin na technically impossible yung claims ni Attorney Respicio?
Yes, pag sinama-sama mo yung tatlong elements, no? Unang element, kailangan yung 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 source code mo i-allow niya yung connection na yon uh, before it transmits the nine nine copies, eh.
Opo, opo.
Diba? So ibig sabihin, kailangan tampered yung source code mo. Okay? Pangalawa, kailangan i-plug ni E B yung yung network dongle doon sa A C M. Kasi pag hindi niya plinag yun, eh, hindi, pa, hindi makaka-connect yung A C M. Okay? Pangatlo, eh, yung server doon na nagre-receive ng data mo, di ba? Eh, nag-a-accept lang siya noon uh, uh, after seven P M. So, i-combine mo lahat ng elements na yon, nagiging imposible na siyang ma, ma, matamper. Kasi nga, nandun na lahat yung three elements na yun eh.
I see. Okay, so uh, at least ano, dalawang panig ho yung ating nakuha ngayong umaga ito. Maraming salamat, Ginoong uh, Leonardo Sacamos Junior, I T expert ho yan mga kabombo, mga ka-Star Nation ng uh, uh, Parish Pastoral Council for Responsible Voting. At uh, uh, kaugnay pa rin ho ito nung uh, issue ng uh, posible nga ba na masabotahe yun hong uh, magiging resulta ng eleksyon sa pamamagitan ng mga hackers. Yan mga kabombo, ang ilan lamang ho sa ating mga tutugaygayan pang patuloy uh, dito sa nalalapit na eleksyon at uh, yan ay uh, sa dose na ho ng Mayo ng taong kasalukuyan. Paalala muna mga kabombo, mga ka-Star Nation.